Lahat, no? Alam mo, lahat po nagtatanong sa what's the agenda for the PNP? So sabi ko nga, ang agenda po namin is how can we be relevant in the, you know, with the, how can we be relevant with this modern Filipino society? Are we prepared for the rising anti-cybercrime, cybercrime, sas yung nagiging problema po natin? Sabi ko nga, marami po talaga mga problema ng police, but it's hindi po to problema, it's a challenges na every police organizations have to face kasi nagbabago po yung mga sindikato, sabi ko ano, and nag-improve rin po sila. Eh dapat kami mag-i-improve rin, dapat mas responsive po kami. Kaya kagaya po, one time someone asked me, "Sir, naniniwala ka ba sa war on drugs? Are we better off than before?" Eh sabi ko, yung war of drugs, pare-pareho lang yan po yan. Wala po kaming war. War is may ending. Dito is always a continuous po yung laban po namin sa drugs. Ang problema po ng Pilipinas, eh problema po ng ibang country. Sabi po nga ng presidente natin, ang the United States are spending billions of pesos, billions of dollars just to stop the drugs. Ganun rin po ang ginagawa ng Pilipinas. Hindi po kami humihinto sa pag-i-improve po ng ating panlaban po sa drugs. So, it is always a continuous effort po na magkaroon po tayo na paghinto dun sa drugs po natin. Ang plano po natin is always 100% a drug-free community. Ano po ang pinaglalaban po ng Philippine National Police? Isa lang po talagang gusto namin. Ang sabi ko nga sa statement po namin sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ito lang po talagang trabaho ng pulis, no? To make sure that everybody can go home, go to work, na you are safe. So, paano po kami magsi-safe? Ito po rin po yung pinaano ng presidente natin. Dapat ang tao natin 24 hours ligtas. At po sir, ang problema lang natin, when you go home, you go to work, when you go home, you are safe. Ngayon, pati pagtulog nyo, hindi na po kayo safe. Why? Kasi meron na pong cyber attack eh. Minsan, hindi nyo alam, nananakawan po kayo ng mga accounts nyo. Meron, again, meron pong mga fake news, di ba? And it is happening. Hindi na po dati, hindi, ano, it becomes a normal phase po ng buhay natin. So, ang police po natin, paano tayo magiging ligtas? Una po yung unang ginagawa natin, no? Number one, we try to shorten yung mga activities natin to make sure na ang police po natin, nandun po nakatutok po yung mga patrolya po natin. Binababa po natin lahat ng mga tao natin to make sure na ang priority po natin yung beat patrol. Why? People are feel safe pag nakakita po sila ng police na umiikot.
Ang plano po namin talaga is magkaroon po tayo ng interconnectivity po ng CCTV. That's a long way plan, but right now, hindi po, ano, kasi talaga we need to have a law na mag-connect po ng mga CCTVs around the Philippines. Although there's already a law that requires all the establishment na magkaroon ng CCTV, but there's no law that will interconnect all the CCTVs. Pagka nag-interconnect po tayo, definitely talaga makikita po ang reduce ng crime kasi nobody wants to commit a crime na nakikita po sa CCTV. Especially pagka dinagdagan mo pa ng AI capabilities. So lalo na itong talagang mababawasan. It's a huge investment, but for sure, it will help our Filipino people. Ano po yung project natin ngayon? Alam mo, may kinuha po akong ano, ang gusto po natin, kagaya ng sa US, we want to develop a perfect 911. Wala po, meron tayong mga 911 before, pero pansinin niyo, kanya-kanyang district, kanya-kanyang ano, may kanya-kanyang codes, 123, 166, arami-rami. Pero may ginagawa po kami and we're be testing right now in Metro Manila na 911. When you call 911, dire-diretso na po magtatawag yan kung ano po ang distrito na papunta. Hindi na po kayo kailangan mag-memorize ng kanya-kanyang different numbers when you go from one place to another. Although talagang magagamit po pa yan, pero it will be 911. We will be piloting dito sa Metro Manila, but second, pagka na-perfect po namin, doon po kami pupunta sa mga nearby regions. Bakit po kailangan ng 911? Para lalo po tayo maramdaman na ligtas po kayo. Mas mabilis yung reaction time. Yung before po, ang sabi po nila, this is a place na sinasabi mo na meron 3 minutes. Bakit hindi natin pwedeng gawin sa buong Pilipinas? Buong Pilipinas yan. But of course, it will take us time, but will be the project po natin yung Metro Manila.